Nagkakaroon na siya ng bulaklak, kaya i-harvest ko na lang yung konti dito tapos itatanim ko sa lupa. Tapos, papalitan ko ng murang halaman. Yung sale. Kasi, pangit na. Tatanim ko na po ito sa lupa. Ganito nakakalbo. Ayan, kalbo na. Hindi ko pinalitan ang lupa. Binuhaghag ko lang ito. Tapos, ganito po ang ginagawa ko. Inalis ko yung pangit na dahon. Ito na po, ganyan po. Dati ganyan, ngayon ay ganito na. Ito na po.